Wala nga po kaming kasalanan. Sir Raymond, maniwala po kayo sa akin kahit tanungin niyo pa po si Ma'am Charlene. Hindi ko po kayang gawin yung binibintang sa akin ni Libby.
Ang laki na ng hirap na dinanas ng anak ko. Huwag niyo nang dagdagan pa yung sufferings niya. Ba't niyo na lang aminin kasalanan ninyo?
Pero wala nga po kaming kasalanan.
Magkakasama po kami parati. Paano niya po kikidnapin si Libby?
Hmm.
Nandito ang detailed statement ni Libby with timelines. At kung may alibi itong si Princess, malalaman at malalaman namin yun. Kaya ako pa sa inyo, umamin na lang kayo. Lalo ka na!
Wala po kaming aaminin dahil wala nga kaming kasalanan. At handa po akong harapin lahat, papatunayan lang na inosente kami.
Oh, ako, wala rin akong kasalanan po.
Eh, ikaw yung matinding dinidiin na biktima, di ba?
Ano to? Dahil galing ako sa loob? Lahat ng sasabihin ko, hindi niyo paniniwalaan. Nasabi ko na nga ba eh. Dapat di ako sumama sa inyo. Huhusgahan niyo lang ako!
Kuya Pusoy! Kuya Pusoy!
Hoy! Kuya Pusoy!
Kuya Pusoy! Kuya Pusoy!
Hindi ka pa pwedeng umalis. May kailangan pa sila sa'yo.
Pero kawawa naman si Kuya Pusoy. Wala naman po talaga siyang kasalanan eh.
Tabi!
Pusoy! Pusoy! Hawakan mo!
Tama niyo ako! Tama niyo ako!
Tinatakasan mo pa yung kasalanan mo!
Wala akong kasalanan! Wala akong kasalanan! Ano wala? Bitawan niyo ako!
May kasalanan ka na ngayon. You're under arrest for attacking a police officer. Pusasan mo!
Bitawan niyo ako! Wala akong kasalanan! Wala akong kasalanan! Wala akong kasalanan!
Dali niyo na ng presinto yan!
Bitawan niyo ako! Bitawan niyo ako!